Mga kapatid, lahat tayo matitigas ang ulo sa totoo lang. Pinanganak tayong lahat na matigas ang ulo. Bakit? Likas sa ating tao ang makasalanan. Alam nyo, yung ahas, nangangagat talaga yan. Literal sa kanya, didepensa niya sarili niya, manunuklaw yan. Ang tao, likas sa atin ang pagiging makasalanan. Sinilang tayo, baby tayo, namamalo tayo. Agaw tayo ng agaw nung baby tayo. Lumalaki tayo, walang nagtuturo sa atin ng pagsisinungaling. Diba? Likas sa atin yan eh. Kahit bata, hindi mo turuang magnakaw, eh natututong mangupit. Pabilin mo ng suka, yung sukli, hindi na binabalik. Kung hindi tayo magtitino, mga kapatid, sa katigasan ng ulong ito, alam nyo, ang kahahantungan nito, kapahamakan. At ngayon, binabalaan tayo ng Diyos na tumino-tino. Makinig sa karunungan, makinig sa kanyang salita. Kaya sabihin mo ulit sa katabi mo, tumino ka na. <laughs> At ano sasabihin mo sa nagsabi sa'yo? Mauna ka. <laughs> Yeah.